At dahil marami nagtatanong sa akin kung magkano ang puhunan na ginastos ko para sa ating mga dessert stands, eto, gumawa tayo ng bagong video para naman ma-explain ko sa inyo pa isa-isa.
Amazing!
Itong unang item natin, yung disposable cup holder, wood siya, one hundred forty-nine pesos lang yan. Tapos itong ceramic bowl natin na pwedeng lagyan ng sprinkles or ng melted chocolate, forty-four pesos naman ang isa niyan. Damihan nyo na, lalo na kung maramihan ang inyong pa-order. Tapos ito naman, plastic ito, three layer na pwedeng lagayan ng cupcakes, pwede rin lagayan ng lollipops. three hundred fifty-nine pesos naman yan. Ito namang felt letter board natin na merong kasamang stand at extra letters. two hundred two pesos yan, lahat na yan. Tapos next naman itong plastic tray natin, yung dalawang rectangular. fifty-nine pesos isa yan, large size na yan, pero merong mas maliit. Tapos yung parang, um, two layers na tray natin, yung nakita ninyo na parang flower, ninety-nine pesos yan. Yung plastic tong, eight pieces na yon, one hundred thirty-two pesos. Tapos itong glass jar natin is one hundred fifty pesos kada isa. And finally, itong wooden dessert buffet set natin. Yan, large size na yan. Tapos naka-finishing na siya. Meron kasing option na iselect mo yung hindi naka-finish. Pero maganda yung naka-finish. three thousand four hundred seventy-nine pesos siya. So kung susumain, siguro aabot din ng five to six thousand pesos yung nagastos ko. At isa-isa ko itong binili ha, hindi ko yan sabay-sabay binili. Kaya kung plano ninyo na mag-business ng ganito, if I were you, mag-start na tayong mag-ipon pa isa-isa. Ayun lang naman for today's video. See you on our next video. Bye!